Sa isang syudad ay makikita mo kung ano ang mga tanyag. Ang tanyag po sa isang syudad ay ang mga lokal ng Iglesia ni Cristo. Ito po ang lokal dito, ang lokal po ng Baguio City. Nadaan po kami at kami po ay mga naglalakbay, nanggaling po kami sa strawberry farm. Kapatid! <laughs> Opo, magandang hapon po sa inyo. Magba-vlog lang po ng konti. <laughs> Salamat po ng marami. Ito po ang ating kapilya dito sa Baguio, sa lokal ng Baguio City, Benguet. Ayan po. Ayan po ang napakagandang tahanan ng Diyos na nandito sa Baguio. Ito po ay tinatalakay sa pundasyon. Ang pundasyon po ang laging At nasa likuran po ang napakagandang bahayan dito sa Benguet. Nakitang-kita mo po kung paano naitayo ang mga bahay na yan. Hindi po yan mga kubo. Yan po ay mga konkretong bahay na nakatayo sa ibabaw ng bundok. Isa po yan sa isipan ng tao na nakagawa ng bahay. Ayun. Ayun, tingnan nyo naman po. Ito po ay isang tanyag sa lugar na ito. Kami naman po ay kapatid, mga kapatid kami sa lokal po ng Camarin. Ayan po ang isa naming kasama.
Pangit na driver.
Ayun, <laughs> ang pangit daw na driver. Yo, hindi ako naniwala doon. <laughs> Thank you po sa inyong panonood.